Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po, pag-uusapan natin siyempre ang Bagong Pilipinas. Ang Bagong Pilipinas po na, ng Administrasyong Marcos. Siyempre po, kasama sa Bagong Pilipinas, ang Kongreso at ang Senado. Ito po, pakinggan po natin sa magkukomento si Kamanong. Tara na po, umpisahan na po natin.
Tinawag ni Senator Imee Marcos na makapal ang mukha ang nagsabing walang pakialam ang Senado sa People's Initiative. Wala namang ibang nagsabi niyan kundi si House Speaker Martin Romualdez na itinuturong utak ng People's Initiative. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Umpisa pa lang ng pagdinig kanina ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation, maaanghang na ang banat ni Senator Imee Marcos. Hindi man niya direktang pinangalanan ang pinsan niyang si House Speaker Martin Romualdez, paulit-ulit itong ipinalabas sa hearing.
Dahil wala kayong pakialam sa P I, wala kayong pakialam sa P I, wala kayong pakialam sa P I.
Layo ng pagdinig ng Senado na busisihin ang pera o ayuda kapalit ng pirma sa People's Initiative o P I para sa charter change o pag-amyenda sa batas. Dito, tila pinulutan si Romualdez. Siya ang isa sa mga itinurong nasa likod ng P I kahit ilang beses na niya itong itinanggi. Ang aminadong nagsusulong ng People's Initiative ay ang grupong Pirma. Kaya tanong agad ni Senator Marcos, tinutulungan ba ng Speaker at ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co ang grupong Pirma?
Sina Congressman Zaldy Co kasama at si Speaker Romualdez?
Sa Zaldy Co, uh, no, I didn't talk to Zaldy.
Sigurado kayo wala si Speaker, wala si Congressman Zaldy Co sa anumang ah, pagtitipon?
Sabi ni Pirma Lead Convener Noel Oñate, nitong January two lang nang mag-meeting sila tungkol sa P I. Hindi raw nila nakakausap si Co at Romualdez. Pero biglang naglabas ng resibo si Senator Marcos. Litrato nakuha raw noong January eight kung saan makikitang magkasama at magkakatabi pa sina Romualdez, Co at Oñate. Dito na kumambyo si Oñate.
You said you never met the Speaker, nor Mister Zaldy Co, our congressman. You're under oath, sir.
It slipped my mind.
It's very clear that Speaker Martin Romualdez is supporting your group po. He is uh, all out behind the
Oh, ah, putulin na natin mga katambay at nakakasama lang ng loob ang mga trabahante natin. Sila po ang mga trabahante natin, mga katambay. Yan lang po pala ang gagawin nila sa ating bansa. Araw-araw pag-usapan, Ang kanilang ambisyon, pamumulitika. Ang tanong ni Kamanong, nakapagtatrabaho po ba kaya sila ng maayos sa atin, sa ating bansa? Na napakalaki ng problema, lalo sa food security. Natutulungan po kaya nila, lalo ang presidente, ang bagong Pilipinas, di po ba? Bagong Pilipinas, babangon muli. Ito po ba ang solusyon sa bagong Pilipinas na ginagawa nila? Ang Kongreso? Ang Senado? May mga involved na malalaking pera na nalulustay nang hindi alam ni Juan de la Cruz dahil sila ang may kontrol lahat ng pera ng Pilipinas. Sa kanila nagdadaan at saka sila rin ang gumagastos. Yan po ang araw-araw natin nakikita sa ating bansa, sa media. Di po ba? At ang pinakamalaking issue ng Commander-in-Chief na kailangan, kailangan niyang ipakita sa atin na siya'y malinis. Di po ba? At ngayon, ang mga Kongreso, naghuhugas kamay. Di po ba? Naitwist na po nila eh. Komento ni Kamanong, naitwist na nila yung issue sa kanilang pinakamalaki about sa pera last year. Di po ba? Iba na ngayon ang pinag-uusapan nila. Kasi yung P I na yan, yung People Initiative na yan, hindi naman, hindi makakalusot yan. Tayo pa rin ang boboto niyan, mga katambay. Di po ba? Hanggang hindi natin naliliwanagan sa ating mga isip at puso kung ano talaga ang nilalaman niyan. Eh, hindi naman, hindi natin pag-uubrahin yan, di po ba mga katambay? Kaya lang, ginagawa nila yan dahil meron po silang agenda dyan. Una-una, malapit na kampanyahan, malapit na ang, ang uh, tama po, ang botohan. Sila po eh mangangampanya na naman sa atin next year. Di po ba? Kaya naitutwist nila. Di po ba? Para ngayon sila, sila both side, you know, Congress and Senate, nagbabangayan, di ba? Parehas tama at parehas may mali. Pero sino talo? Tayo talo, di ba? Tayo. Sa atin ang gagaling, di po ba? Mga taxpayer, ang ginagastos nila. Yung libre po ba yon? Ilang hearing? Nakakatulong po ba sa atin yung mga hearing na yan? Milyon ang ginagastos po niya sa Senado. Yung mga hearing-hearing niya sa Kongreso, sa Senate. Pero ano pinag-uusapan? P I. Di po ba? Mga P I silang lahat. <laughs> P I.
<laughs> People Initiative yun, mga katambay. <laughs> Nakakalungkot lang po. Nag-uubos ng pera, panahon, ang laki ng problema ng bansa. Di po ba? Uunahin nila yan. Kay Pangulong Duterte, ipinupush niya yan, pero nakita niya ang problema ng bansa na dapat unahin. Pero sa nakikita ni Kamano, komento ni Kamano, napakalaki ng bansa, pero priority nila yon. Kaysa rito sa problema natin na food security, lalo ang mahihirap na ang kinakain ni bigas. Di po ba? Kakarampot na kita mo. Tapos ang bibil, ang bilihin na bibilin mo. Kay mamahal. Pero sila, ano concern nila? P I. Mga katambay. Yan ang mga bagong Pilipinas na na nalalasap natin ngayon ng bagong Pilipinas, mga katambay. Di po ba? Komento ni Kamanong. Yan ang bagong Pilipinas natin. Ang Senado, bagong Senado. Ang Kongreso, bagong Kongreso. Di po ba? Ang pamahalaan ng Presidente, bago rin. Puro bagong Pilipinas. Pero si Juan de la Cruz, lugmok pa rin. Mga wala kasi mga problema sila, lalo sa kaperahan. Hindi naman sila mahirap, mga katambay. Di po ba? Talagang na yung issue nila nawala na, mga katambay, nawala na. Yung malalaking budget nila na walang resibo. Di ba? Hindi pwedeng i-audit ng C O A. Nawala na yon. Kaya ngayon, ano issue? Bidang-bida na sila ngayon. Kaya mag-isip-isip po tayo, mga kababayan. Mag-isip-isip po tayo. Ito po ang ating mga bagong Pilipinas ng mga senador at congressman. Lalapit po sila sa ating muli sa darating na halalan. Katulad ni Senator Imee Marcos, di po ba? Mabigat po, kaya hindi po pwedeng hindi kumilos at gumalaw si Senator Imee Marcos. Mababatak siya ng kapatid niya sa mga issue na hindi maganda, lalo sa droga. Di po ba? Yung kanyang political ambition mawawala. Hindi siya makakabalik sa pwesto. Kaya kailangan niya rin gumawa ng paraan. Sariling sikap para bumango ang pangalan at mailayo sa issue ng kapatid. That's part of politics, mga katambay. Politika yan. Pagdating sa politika, At malapit na ang kampanyahan, talo-talo muna tayo, kamag-anak, kapatid, pamilya. Alam natin sa politika yan. Nagkakapatayan pa nga, pamilya, dahil sa politika. Di po ba? Kanya-kanya angat ng bangko para makabalik sa pwesto. Di po ba, mga katambay? Kaya si Senator Imee gumagawa ng paraan para bumango siya, mailayo ang issue sa kapatid. Yun po. Ay, naku, mga katambay. Nakakalungkot lang po ang nangyayari sa ating bansa. Ang mga, ang mga bagong Pilipinas natin, mga politiko, yan po ang inaahin sa atin ngayon. Yan ang trabahong binibigay sa atin. Mga trabahante natin. Pero ang ginagawa, maglustay na maglustay na kabang yaman, budget ng Pilipinas na walang katuturan. Di po ba? Nakakapanghinayang. Kaya, komento ni Kamanong, ano naman po ang komento nyo, mga katambay? May kanya-kanya po tayong komento. Opo. Ay, nako. Araw-araw na lang, mga katambay. <laughs> Di ba? Ang Commander-in-Chief, napakalaki ng problema. Di ba? Pagbalik niya, ah, tingnan natin kung ano, kung ano sasabihin niya sa hamon ng ating Pangulong Duterte. Sinasabayan ng Kongreso. Oh, ngayon, kanya-kanyang ano sila ngayon eh. <laughs> Kanya-kanyang palusot, di ba ba? Nakita niyo naman, kayang-kaya nila magsinungaling, di ba? Pagka maiipit na, oh, nakalimutan, hindi na alam. <laughs> Yan ang pangaraniwang sagot, <laughs> di ba ba? Hindi na alam, nakalimutan na. <laughs> Yan ang ating politika. <laughs> Kaya ang kawawa, si Juan de la Cruz. Opo. Yan ang mga trabaho. Kaya mga katambay, uh, mag-ingat na po. Matuto na po tayo. Mag-ingat na po tayo. Maging smart sa isusulat natin. Ingat po. Huwag na po tayo titingin sa mga politikong mga, di po ba? Porket may pangalan, artista, you know. Hindi natin kailangan na may pangalan at mga popular. Ang kailangan natin eh, trabaho para ang bansa natin eh, maiahon naman. Di po ba? Halos wala ng trabaho sa Pilipinas. Ang laki ng inflation, pero ang ginagawa nitong mga ito. Di po ba? Solusyon, P I, ayaw mag-produce. Ang lalaki ng budget, ng pera na taon-taon, kung, kung gaano kalaking trillion.
Hindi makapag-produce ng maraming pupwedeng maging trabaho ng mga Pilipino. Inaasa pa rin sa banyaga para mag-invest sa Pilipinas. Wala ba kakayahan ng mga Pilipino? Wala ba kakayahan ng Pilipinas na mismo katulad ng Japan, sila mismo nagbi-build para makapagtrabaho ang karamihang mamamayan nila. Ganon din ang China, di ba? Singapore, yumayaman, di po ba? Dahil nagpo-produce sila ng mga trabaho, di po ba? Sa Pilipinas, eh, kailangan natin makahakot ng investor. Yun po ang inaasahan natin, puro investor. Yung investor, eh, second option na lang sana natin yun. Di ba ba? Lalaki ng budget natin. Hindi po ba pwede magtayo tayo ng mga pabrika para makatulong sa mga mamamayan natin, lalo sa, sa security natin? Di po ba? Bakit nung mga panahon nung dating mga nakaupo, lalo ang Marcos Senior, napakaraming businesses sa atin, di po ba? Mga textile, di ba? Mga pabrika, meron pa tayong mga, mga national steel o mga bakal, di po ba? Nagkawala na lahat. Ngayon, hindi. Iaasa na lang natin sa mga business ng mga oligarko. Pero ang gobyerno, nakaasa na lang. Di po ba? Wala na sariling, uh, ano ang gobyerno natin ngayon, mga katambay. Wala na sariling uh, pagtulong na talagang pangmatagalan. Puro band-aid solution na lang po ang nakikita ni Kamanong. Pagka sobrang hirap, ang band-aid, bigyan ng ayuda. Ayuda, ayuda, ayuda. Puro temporary solution, di po ba? Ganun po talaga ang buhay, mga, mga katambay. Kung sino nasa kapwesto, eh, siyempre siya may kapangyarihan. Hindi pwedeng baliin, <laughs> di ba, ang kanilang mga idea. <laughs> Palibasa, <laughs> may power sila, tayo wala. Tayo hanggang komento na lang, mga katambay. Ay, nako. Muli po, mga katambay, yun lang po. <laughs> Taste-taste tayo ulit. <laughs> Muli po, si Kamanong, nag-iiwan na Laban Pilipinas, mahalin natin ating bansa. Eh, lagi tayo magtitiis. <laughs> Di po ba? <laughs> Bye-bye. Ingatan nawa.